Aries. Ngayong araw ay pinapaalalahanan ka na, panatilihin muna sa sarili ang mga mahahalagang impormasyon, lalo na kung tungkol ito sa pera. Hindi lahat ng marunong makipag-usap ay dapat pagkatiwalaan. Sa pagiging maingat, mas madaling makita kung sino ang tunay na dapat pagkatiwalaan. At kung may dapat kang gawin para sa mahal, at iyong gawin para maging mas maayos ang buong araw, ayon sa iyong gabay. Maganda ang iyong sigla ngayon. Kung may pagkakataon para kumita o bigla ang ideya na may potensyal, huwag itong babalewalain. Minsan, ang simpleng oportunidad ay may magandang resulta. Sa pera, nananatiling maayos ang iyong sitwasyon. Maaari kang makatulong sa magulang o kapatid, ngunit umiwas muna sa pagpapautang sa iba. May posibilidad na hindi ito mabayaran agad. Sa trabaho, maayos ang daloy ng gawain basta tapusin mo ang mga tungkulin sa tamang oras. Iwasan lang ang pagiging kampante at siguraduhin ang maayos na pakikitungo sa mga kasama. Sa pag-ibig, magandang ibalik ang lambing at pag-aalaga na matagal mo nang gustong ipakita. Kapag naramdaman ng mahal mo ang iyong effort, mas magiging solid ang samahan at mas magiging magaan ang araw ninyo. Aries. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mas magaan ang bawat galaw mo kapag nandyan sila dahil pareho kayong mabilis umaksyon at hindi natatakot sa plano. Posibleng makatulong sila sa pag-aayos ng isang maliit na kalituhan sa schedule mo. Ang color green at color pink ay magbibigay ng lakas at linaw sa dapat na gagawin. Ang number six, number seventeen, at number thirty ay pahiwatig ng maayos na resulta pag naging mapagmasid. Taurus. Ngayong araw ay mas nakatuon ang gabay sa pagharap sa negosyo o personal na plano. Kung may hindi pagkakaintindihan sa bahay, huwag muna itong gawing dahilan para huminto. Kahit hindi sang-ayon ang iba, kaya mo pa ring umusad, basta nakaplano ng maayos ang mga hakbang. At iwasan ang pag-overthink sa mga alok o lakad. Hindi lahat ng biglaang imbitasyon ay masama, may ilan dito na maaaring magbukas ng bagong koneksyon o karanasan.
Piliin lang ang may malinaw na benepisyo. Ayon sa iyong gabay, kung may mga kasunduang matagal mo nang pinag-aaralan, mas mainam na pag-isipan ulit. Hindi ito ang araw para magmadali sa pirma o commitment. Mas magiging malinaw ang mga susunod na araw para dito. Sa trabaho, maayos ang takbo ngunit maging bukas sa pakikisama. Kung may hindi pagkakaintindihan, mabilis itong maaayos basta panatilihin ang mahinahong approach. Sa pag-ibig, mas mainam na maging bukas sa pag-uusap. Maaari mong ibahagi ang iniisip mo para maiwasan ang pagdududa. Ang suporta at tiwalang ibibigay mo ay makakatulong sa stability ng inyong relasyon. Taurus. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Virgo. Maganda ang daloy ng usapan ninyong dalawa lalo na sa mga bagay na may kinalaman sa pera o pagbuo ng plano. May maibabahagi silang payo na magpapagaan sa isang bagay na iniisip mo. Ang color green at color brown ay pahiwatig ng katatagan ng dapat na gagawin na desisyon. Ang number four, number twelve, at number twenty-two ay may dalang positibong pag-unlad pag naging mahinahon. Gemini. Ang pahiwatig ngayon ay malinaw at magaan. Kung may biglaang pag-uusap o kasunduan, kaya mong gumawa ng tamang desisyon, na maaaring magdala ng pangmatagalang benepisyo. Iwasan lamang ang pagiging sobrang mabait, lalo na sa mga taong sanay humingi ng tulong, may posibilidad na abusuhin ang kabaitan mo ngayon. Maganda ang araw para isama ang iyong mahal sa isang simpleng lakad o pamamasyal. Makakatulong ito sa inyong emotional at mental na kalagayan. Ayon sa iyong gabay, sa pera, unahin ang pamilya kung may mga ilangan. Ngunit umiwas muna sa mga kumare, kumpare, o kaibigan na hihingi ng tulong, dahil maaaring hindi ito maganda ang kalalabasan ngayon. Sa trabaho, iwasan ang pag-init ng ulo. Ang maliit na sitwasyon ay maaaring lumaki kapag nagpadala ka sa galit. Panatilihin ang pasensya para makaiwas sa abala o hindi pagkakaintindihan. Sa pag-ibig, magandang araw para magbigay ng pasalubong o simpleng regalo. Mababawasan ang stress sa inyong tahanan at mas lalakas ang relasyon ninyo.
Gemini. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Magiging buhay na buhay ang komunikasyon ninyong dalawa, at maaaring may bagong kaalaman kang makuha mula sa kanila. Pwede ring magbukas ang usapan ninyo ng bagong idea o opportunity. Ang color yellow at color silver ay magpapalinaw sa iyong desisyon para maging maayos. Ang number nine, number fourteen, at number twenty-eight ay pahiwatig ng magagandang hakbang sa pag-iingat. Cancer. Ayon sa gabay ngayong araw, kung may plano kang maglakbay o gumalaw para sa mga gawain, ituloy mo ito. May mga oportunidad na makakatulong sa iyong pamilya at makakapagbigay ng personal na kasiyahan. Ang sigla mo ngayon ay makakatulong para maresolba ang maliliit na isyu sa bahay, at ito rin ang tamang oras para magpakita ng malasakit at pangunawa. Mag-ingat nga lang sa mga kaibigang mahilig mag-imbita ng lakad. Kapag sumama ka, posibleng maapektuhan ang iyong pera o magkaroon ka ng abala sa ibang parte ng buhay. Mas mabuti na magtakda ng limitasyon at umiwas sa mga sitwasyong hindi klaro ang pupuntahan. Ayon sa iyong gabay, kung iniisip mong magsimula ng negosyo, maganda ang resulta kung makikipagtulungan ka sa anak na babae, kung meron. May potensyal ang partnership na ito, na magdala ng tagumpay pagdating ng panahon. Sa trabaho, maging maingat sa pakikitungo sa mga babaeng katrabaho. May posibilidad ng hindi pagkakaintindihan. Iwasan ang labis na pakikisama sa mga usapan at panatilihin ang propesyonal na pag-uusap. Sa iyong relasyon, iwasan ang pagtaas ng boses at huwag magpadalos-dalos sa sa pagsasalita. Mas magiging maayos ang usapan ninyo ng partner kapag kalmado ka at malinaw ang pagpapaliwanag. Cancer. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Taurus. Hindi man kayo pareho ng bilis sa pagdedesisyon, pero magandang balanse ang nabibigay nila sa iyo. Maaaring makatanggap ka ng praktikal na tulong o payo tungkol sa usaping bahay o relasyon. Ang color light blue at color cream ay magdadala ng relax na isipan. Ang number ten, number five, at number eighteen ay tanda ng magandang pangyayari sa iyong mga plano.
Leo, ngayong araw ay kailangan mong magsalita ng diretso at malinaw. Hindi mo kailangang pigilan ang sarili, pero siguraduhin maayos ang tono ng mga sinasabi mo para maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. At kung may plano ka naman, at sigurado ka sa direksyon mo, ipagpatuloy ito. May mga oportunidad na pwede mong makuha ngayon, at makakatulong ang mga desisyon mo sa mga susunod na araw, ang pinapahiwatig. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sa bahay, may posibilidad na may miyembro ng pamilya na makaranas ng bigat ng loob. Iwasan muna ang usapang may kinalaman sa pera dahil maaaring magdulot ito ng problema at hindi magandang pakiramdam. Sa trabaho, huwag maging pabaya dahil may posibilidad na mapuna o mapag-alitan ng boss, lalo na kung lalaki. Maging alerto, at siguraduhin maayos ang lahat ng gawain. Sa pag-ibig o sa pagmamahalan, iwasan munang mabanggit ang mga lumang problema sa inyong pag-uusap. Huwag hayaan na ang mga nakaraan ay makaapekto sa magandang takbo ng relasyon ngayon. Leo, ang magiging kaibigan zodiac sign ay Aries. Magiging mataas ang enerhiya mo at mas ganado kang kumilos dahil sa suporta nila. Maaari ring may ideya silang ibabahagi na magbibigay direksyon sa isang bagay na medyo mahirap para sa iyo. Ang color gold at color orange ay magbibigay ng confidence sa isipan. Ang number one, number thirteen, at number twenty-seven ay pahiwatig ng panibagong pag-angat. Virgo, ngayong araw ay hindi mo kailangang labis isipin ang kalusugan. Malakas ka at kaya mong harapin ang mga hamon sa mga gawain. Pero kung may duda ka sa isang sitwasyon o paraan ng paggawa, mas mabuti na sabihin ito ng maaga. Kung hindi tugma ang sistema ng kausap mo sa gusto mong paraan, humingi ng tulong o paliwanag. Mas maiiwasan mo ang problema sa hinaharap kung malinaw ang usapan. At may maganda rin ang enerhiya mo pagdating sa maliliit na deal, at sa mga plano kasama ang iyong mga kapatid. Kung may pagkakataon kayo, ituloy ito dahil may magandang posibilidad na may mabubuksan na oportunidad. Sa bahay, hindi magandang araw para tumanggap ng bisita. Mas mabuting iwasan ang mga taong dadalaw, para hindi mabago ang daloy ng katahimikan at ayos sa inyong tahanan.
Sa pera, mag-ingat sa mga taong malapit sa iyo na mahilig magsinungaling, o humingi ng tulong ng walang magandang dahilan. Posibleng maloko ka at mawalan ng pera. Piliin lamang ang mga taong dapat tulungan. Sa trabaho, mas mabuti na ilabas mo ang nararamdaman mo kaysa magtago ng sama ng loob. Kung may dapat linawin, gawin ito agad para maiwasan ang mas malaking hindi pagkakaunawaan. Virgo, ang magiging kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mas magiging malalim at malinaw ang mga usapan ninyong dalawa, at maaari mong malaman ang isang detalye na makatutulong sa decision-making mo. Ang color beige at color navy blue ay magpapalakas ng focus mo ng damdamin at isipan. Ang number three, number sixteen, at number twenty ay may dalang positibong balita pag naging mas maingat. Libra, ayon sa gabay sa transaksyon ngayong araw, kung may usapang pinansyal o legal tulad ng pautang, pagbili, o pag-aayos ng dokumento, huwag magmamadali. Lahat ng pipirmahan ay dapat na malinaw at napag-isipan. Mas mabuti kung may payo ka muna mula sa mapagkakatiwalaang tao. Ang mabilis na kasunduan ay maaaring magdulot ng problema kung hindi ito nasuri ng maayos. Maaaring mapunta ka sa sitwasyong haamon sa iyong prinsipyo. May mga taong maaaring magpilit sa iyo na gumawa ng hakbang na hindi mo sinasang-ayunan. Huwag mong isuko ang paninindigan mo kapalit ng pansamantalang ginhawa. Mas mahalaga ang tamang desisyon kaysa sa mabilis na kaginhawaan, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, magandang oras ito para ayusin ang mga bagay na matagal mo nang gustong ayusin. Maaaring simpleng paglilinis o pag-aayos ng mga dokumento tungkol sa ari-arian. Sa pag-aayos ng paligid, mas nagiging malinaw din sa iyo kung ano ang dapat unahin sa sarili mong buhay. Sa trabaho, may posibilidad ka ring makamit ang isang personal na tagumpay ngayong araw. Kahit hindi ito napapansin ng iba, sapat ito para mabigyan ka ng gaan sa pakiramdam. Ang mga pinaghirapan mo ay unti-unti nang nagbubunga. Libra, ang magiging kaibigan zodiac sign ay Leo. Mas magiging maganda ang pakikitungo mo sa iba dahil sa payo o suporta ng Leo. Maaaring makatulong sila sa isang usaping personal, na medyo naguguluhan ka. Ang color pink at color gold ay magbibigay sigla sa iyong araw na isipan. Ang number eight, number nineteen, at number twenty-three ay pahiwatig ng magandang takbo ng sitwasyon basta naging mapagmasid.
Scorpio, ang gabay mo ngayong araw ay tungkol sa pagiging mas praktikal sa sarili. Sa halip na isipin ang mga nakaraan, mas mainam na tumuon ka sa kung ano ang magagawa mo ngayon. Hindi kailangang balikan ang mga lumang pagkakamali, mas mahalagang maging maayos ang kilos mo sa kasalukuyan. At kung may transaksyon tulad ng negosyong, alok o partnership, huwag agad magduda ng sobra. Makinig sa paliwanag ng kausap, at obserbahan kung may maayos na sistema. Hindi lahat ng alok ay masama, kailangan lang ng malinaw na tanong, at wastong impormasyon bago magdesisyon, ayon sa iyong gabay. Sa pakikipagkaibigan, pahalagahan ang oras mo. Hindi mo kailangang unahin ang lahat. Piliin ang mga kaibigan na nagbibigay ng tamang payo at hindi dagdag sa problema. Makabubuti rin ang pagbalik ng komunikasyon sa mga taong dati mong kasama. Sa trabaho, makabubuti ang pagpasok ng tama sa oras at pagiging consistent. Ito ang magbibigay sa iyo ng mas magandang impression sa boss at maaaring magbukas ng oportunidad sa pag-angat. Scorpio, ang magiging kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mas mauunawaan ka nila at maaaring makapagbigay ng payo na babagay sa damdamin mo. Malaking tulong ang pakikinig nila lalo na kung may bagay kang iniisip ng malalim. Ang color black at color red ay pahiwatig ng lakas at klarong pag-iisip. Ang number eleven, number twenty-five, at number seven ay magdadala ng positibong direksyon. Sagittarius. Ayon sa gabay ngayong araw, may magandang pagkakataon sa isang transaksyon. Maaaring may alok na investment, partnership, o bagong deal na kapaki-pakinabang. Basta malinaw ang usapan, at may tamang dokumento, may posibilidad na maging matagumpay ito. Mas mainam na maging bukas sa oportunidad kaysa sobra ang pag-aalinlangan. Sa kalusugan, wala namang mabigat na problema. Ang kailangan mo lang ay basic na pag-aalaga tulad ng tamang tulog at regular na pagkain. Hindi mo kailangang pilitin ang sobra-sobrang routine, sapat na ang simpleng pag-aalaga sa sarili. Sa pag-ibig, mas magiging magaan ang araw kapag nagpakita ka ng pangunawa. Iwasan ang pag-react agad para hindi magkaroon ng hindi pagkakaintindihan. Ang mahinahong pakikipag-usap ay magbibigay ng mas magandang daloy sa inyong relasyon. Sa pera, maganda ang takbo dahil may anak ka na handang tumulong kung kailangan.
Ang gabay ay nagsasabing huwag mahiya sa paghingi ng suporta kapag talagang kinakailangan. Sagittarius. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Libra. Mas magiging maayos ang mga pag-uusap at transaksyon mo dahil sa tulong nila. Maaari ka ring makatanggap ng ideya na magpapaginhawa sa isang personal na sitwasyon. Ang color purple at color white ay magbibigay sigla sa iyong plano. Ang number two, number fifteen, at number twenty-nine ay pahiwatig ng maaliwalas na resulta. Capricorn, ngayong araw, mahalagang maging maingat sa mga taong lumalapit sa iyo. May mga taong maaaring umasa lang sa iyo at ubusin ang energy mo. Hindi ito tungkol sa pagiging matigas ang puso, ito ay pag-iwas sa responsibilidad na hindi mo naman dapat pasanin. Matutong tumanggi lalo na kung hindi makatwiran ang hinihingi at maaari kang malugi o mapagod nang wala sa lugar. Unahin mo ang sarili, pamilya, at mga tungkuling may direkta kang pananagutan, ayon sa iyong gabay. Malinaw ang pag-iisip mo ngayon kaya mas madali kang mauunawaan ng kausap. Makakatulong ito sa pag-aayos ng mga planong may kinalaman sa pamilya, negosyo, o mga desisyon sa bahay. Mas magiging maayos ang daloy ng usapan kapag ikaw ang nagbibigay ng direksyon. Sa trabaho, hindi sapat na tahimik o mahinahon lang. Kailangan mong ipakita ang tapang at kakayahan mo, lalo na kapag may sumusubok na maliitin ka. Ipaglaban ang karapatan mo at protektahan ang sarili sa mga taong maaaring manggulo. Maging maingat din sa mga intriga o usaping pampulitika sa opisina dahil may posibilidad na may nagbabalak na siraan ka. Sa pag-ibig, mas mainam ngayon ang mas mahabang pasensya. Ang maliliit na hindi pagkakaintindihan ay maaaring lumala kapag sinabayan ng emosyon. Piliin ang kalmado at unahin ang maayos na komunikasyon. Bigyan din ng oras ang isa't isa at huwag pabayaan ang closeness sa relasyon. Ang simpleng lamang ay makakatulong para maiwasan ang tensyon. Capricorn. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Pisces. Maganda ang takbo ng araw mo dahil sa payo nilang mas mahinahon at emosyonal. Maaaring makatulong sila sa pagtingin sa isang bagay ng mas malawak. Ang color gray at color blue ay magpapakalma sa iyong isip. Ang number twenty-one, number six, at number fourteen ay tanda ng pagbuti ng sitwasyon.
Aquarius. Ang pinapahiwatig, kahit alam mong magaling ka sa ilang bagay, mas mabuti pa ring makinig muna bago magdesisyon. Hindi lahat ng sitwasyon ay kayang resolbahin ng sariling kaalaman. Mag-ingat sa pagsasalita lalo na kapag tungkol sa pera, trabaho, o pamilya. Ang maling pahayag ay maaaring magdulot ng problema o pagkawala ng tiwala. Malinaw ang isip mo ngayon at madali kang makakapagbigay ng solid na suggestions. Makakatulong ito sa mga usapan tungkol sa agreements o transactions. Siguraduhin lang na hindi magmukhang domineering ang approach mo, ay deliver ito ng maayos at madaling tanggapin, ayon sa iyong gabay. Sa pera o pinansyal na usapin, iwasan ang hindi planadong gastos. Kung hindi kailangan, huwag bilhin. Ang pagtulong sa iba ay mabuti pero siguraduhin may natitira para sa sarili mo. Ngayon ay mas mainam mag-focus sa budget planning, pag-iwas sa utang, at pag-monitor ng maliliit na gastos. Sa trabaho, maging maayos at detalyado sa lahat ng ginagawa. Ang maliliit na pagkakamali ay maaaring magawa mapalaki ng ibang tao. Organisahin ang gamit at dokumento upang maiwasan ang problema. Huwag sumunod sa agos ng iba kung alam mong mali ang direksyon. Aquarius. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mas magiging masaya at productive ang araw mo dahil sa tuloy-tuloy na palitan ninyong dalawa ng ideas. Posibleng magkaroon ng biglaang inspirasyon mula sa kanilang payo. Ang color silver at color purple ay magbibigay linaw sa isipan ano ang tamang dapat na desisyon. Ang number thirty, number nine, at number three ay pahiwatig ng magandang galaw. Pisces. Ang pinapahiwatig ngayong araw, mas mainam na makisama at huwag agad tumanggi sa mga payo ng iba. May mga pagkakataon na mas gaganda ang resulta kapag handa kang makinig at tumanggap ng suporta. Hindi lahat ng pakikisama ay masama, may mga taong tunay na makakatulong sa'yo. Maganda ang flow ng communication mo ngayon. Mas madali mong maaayos ang mga hindi pagkakaintindihan at mas magiging magaan ang pakikipag-usap sa pamilya o katrabaho. Pag-isipang mabuti ang sasabihin bago magbigay ng sagot para maiwasan ang maling interpretasyon.
Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sa trabaho, hindi mo kailangang maging agresibo. Mas magiging epektibo ka kung steady at maayos ang approach. Mataas ang posibilidad na mapansin ng nakatataas ang consistent na performance mo, kaya gamitin ito ng maayos. Kontrolin lang ang pressure at huwag kalimutang magpahinga kapag kailangan. Sa pera, mas mabuting unahin muna ang sarili at mga pangunahing pangangailangan bago magbigay sa iba. Kung magbibigay ka man, sapat na ang simple at makatotohanan. Ang maliit pero sinsero ay sapat para mapanatili ang magandang samahan sa bahay. Iwasan ang sobrang gastos at siguraduhin maayos ang paghawak sa ipon. Pisces. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Makakatulong sa iyo ang kanilang praktikal na pananaw para makapagdesisyon ng mas ayos. Maaari ka ring makadama ng seguridad dahil sa suporta nila. Ang color aqua at color brown ay magpapalakas sa iyong emosyon. Ang number twelve, number four, at number twenty-six ay pahiwatig ng pag-angat.